Tingnan cellphone mo. Ayoko man gawin to pero Na mo na ka open cellphone, di matawagan. Pa batang to. Nakupo, nauna pa yung tatay. Mas mo sa papa Alas ba sinasabi ko? Hmm. Ay, ah. hey, Pogi, Pogi, po, po, Stop. Ay, ka na. Di, baka pwede mo naman sampulan yung ng panganay mo. Bakit? Eh, di mo ba, ba alam? Napapadalas na. Kada darating ka limang minuto. Tsaka pa lang di siya makakauwi. Masan ba? Eh, yun. Wala pa nga din eh. Wala pa? Alas 10 na, wala pa? Oo, Diyos ko na eh. na talaga ako sa batang yan. Baka pwede mo naman akong tulungan. Eh, nakaka-uwi naman eh. Okay lang sa'yo? Yan ang sinasabi ko eh. Masyado mo rin kasing iniisip ko. Eh. ako lang itong isip ng isip eh. Sasampo lang ko. Kung anong gagawin ko ngayon, huwag ka makikialam. Grabe na talaga. Sige. Sa malay alam, ha? Ito gusto mo, eh. Pa. Papa, pasensya na po. Ngayon lang po ako nakauwi. Tinapos na po namin yung project po namin. Hmm. to. Oh. Okay lang yun. Kuha mo na. Para pagod na pagod ka eh. Kumain ka na ba? Hindi po. Oh. Mag alas 12 na, hindi ka ba kumakain? Hindi po. Ba't hindi ka kumain doon sa classmate mo? Eh, papa nakakaya po eh. Oo nga, no? Nakakaya talaga pag ganyan eh. Siyempre eh. Hindi ka naman kasama sa budget nila para kumain araw-araw, so... Ay, nakumanda. Ay, nakumanda. Bakit? Hindi ka makontakt ng nanay mo. May cellphone ka naman. Kaya nga binili yan, di ba? Eh, Papa. Nasa sakto po kasi nalalobat po eh. Nalalobat? Opo. Oo, oh, okay nga naman. Eh, pala. Papa, last naman na po yung na-project. Eh, hindi, hindi. Huwag mag-explain. ako. Wala sa akin. Uh, ilan yung kasama mo ngayon? Apat po. Apat kayo. Uh, i mo isa-isa. Itanong mo sa kanila kung pwede ka dun sa kanila pag pinalis kita ngayon. O? Oh? i mo. Yung lagi, -lagi mo kasama. ba? Diba, madalas ang uwi mo na lang ng ilang minuto para ting na ako. So, ibig sabihin, binibigyan mo sila ng importansya. Ibig sabihin, wala kang pakialam sa nanay mo rito sa gawain bahay. Ibig sabihin, mas masaya ka dun. Ngayon, tanongin mo sila kung sino sa kanilang apat ang tatanggap sa'yo pag pinalis kita ngayon. Sige na! Ipain mo. Apat, di ba? Ihuli mo yung pinanggalingan mo ngayon. Pa, oh, ang sabi ni Isa? Bawal daw po. Magalit daw po yung nanay. Ah, yan yung Isa. Bawal. bawal yun pa. Oh, yun may tatlo pa. Huwag ka, ma Wala na mawala ng pag-asa. May tatlo ka pa ano. Oh, pay ulit. Papa. Ito naman pong isa. Ayaw daw po nila kasi baka madamay daw po sa problema. Oh, eh, dapat kasi hindi mo sinabi may problema. Ba't sinabi mo sa may problema? So, dalawa na, dalawa na lang. Oh, sige. <coughs> yung dalawa, baka sakaling yan ang tutulong sa'yo. Papa. Hmm? Yung isa po, sabi niya po, sa iba na lang daw po, bawal daw po sa kanila. Bakit daw bawal? Papa, nakikitira lang din po sila. Oo oh, nga naman, siyempre. siyempre. Kung nakikitira ka lang sa isang bahay, tapos magdadagdag ka pa ng palamunin, hindi naman sa inyo yung bahay, eh nakakaya nga naman yun. Eh yung last, yung may bahay, yung pinanggalingan mo ngayon, diyan ka madalas, di ba? Yan yung reason kung bakit ginagabi ka na uwi. Naku, sana tulungan ka niyan. tagal naman yan. Eh, Papa, ito naman pong last. Ayaw po sumagot, Papa. Sin lang po ng sin. Oh, uh, sin lang ng sin, pero pagka kasayahan yung usapan nyo, ang bilis nyo magsagutan. Nakita mo, Amanda? Nakita mo yung nagiging reason kung bakit ka nagiging masamang anak sa amin? Dahil sa apat na yan, pero ni isa pala, walang tatanggap sa'yo pag pinaalis kita ngayon? Yung apat na barkada mo na yan, na masayang masaya habang kasama ka, habang yung nanay mo rito, hirap sa gawaing bahay, na yung apat na yan, ni isa dyan, wala naglaban ng uniform mong yan ni isa sa apat na yan wala nag-alala sa'yo o naglagay ng bimpo sa ulo mo pag may lagnat ka puro nanay mo di ba Amanda? tatanungin kita ngayon anong pakaramdam mo na yung nanay mo sumasakit sa yung ulo halos magkakasakit na sa sa sa'yo hirap na hirap dito sa bahay sa mga simpleng gawain na dapat nakatulong ka na sa edad mong ganyan? This is a is? So, mo sobra nga ata siguro yung bait ko sa iyo. Kasi alam mo ako dati, walang walay ang katigasan ng ulo mo. Grabe ako sakta ng lolo at lola mo, pero hindi ko ginagawa sa iyo, ipansin eh. Pansin mo. Sumagot ka ngayon. Anong pakiramdam mo na yung apat na halos si pagpalit mo kami, at baliwalain mo yung nanay mo dyan unang-una na hindi ka pala kayang tulungan ngayon kung magipit ka. Hindi ko po alam yung masasabi ko po, Papa. Pero ayaw ko din po kasing umalis dito. Oh! Uh, ayaw mo pala umalis dito. Eh bakit inaabot ko na alas 12 ng gabi sa kali? Alas 5 lang ang uwian nyo. Ay mo pa lang umalis dito. Pero pagtapos ng school mo, ayaw mo umuwi dito ng maayos. Ayaw mo umuwi sa oras. Tinan e, mo wala ka pang kain, alas 12 na. Yung e nanay mo, nagluluto na ng maaga para pagdating mo ganis eskwela, may kakainin ka, may kakainin tayo mo umalis dito, eh bakit alis ka nang alis? Bakit parang kontrabida ang kontrabida sa yung nanay mo? Bakit parang bidang bida sa yung mga barkada mo? Tingnan sila pa mo. Bago ko ibigay sa iyo to, kabilim bilinan ko pa, huwag kang babaguhin. Huwag na huwag kang magpakontrol sa cellphone, yung tipong hindi ka na maaasahan dito, binigay ko sa ito kasi masipag kang bata. Tumutulong ka sa nanay mo dati. Isang tawag lang, sagot ka agad. Magmula nang dumating to, lahat yun nawala. At ngayon, palala ka ng palala. Alas 12 na ng gabi. Hindi yan uwi. Ha? ng matinong estudyante. So ngayon, dahil alam mo wala namang tutulong sa'yo, sa halos ilang oras na kausap mo sa cellphone na to, at ilang araw mong ginagawa pa ulit-ulit na hindi mo uwi sa oras, Ipar eh parang ito nga yung naging problema natin. At para masisisi pa ako ng nanay mo. Ayoko mang gawin to pero Kahit ilang libo ang ginastos ko Ilang overtime ang ginawa ko Halos hindi ako kumain sa oras Mabili ko lang yung cellphone na yan Na ginawa ko reward sa'yo Hindi ko panghihinayangan Amanda Kesa naman sa libo-libo ang magastos natin Pag nagkasakit ang nanay mo O libo-libo ang magastos natin Na bigla ka hindi nakauwi Dahil yan sa mga barkada mo Hindi ako galit ha. Pinapangaralan lang kita. Ngayon alam mo na kung anong klaseng tao yung mga pinagpapalit mo sa nanay mo.